Gaya nga po ng palagi kong sinasabi sa inyo, lahat talaga ng paghihirap naming mga OFW dito sa ibang bansa ay hindi lamang isang biro. Kung napanood niyo po yung interview ni Miss Toni Gonzaga kay Miss Janela in Japan, ay totoong-totoo po talaga lahat ng sinasabi niyang paghihirap namin. Bibigay po namin lahat ng pangangailangan ng aming mga pamilya at mga mahal sa buhay, lalong-lalo na ako may dalawang anak, talagang binibigay ko lahat ng kanilang pangangailangan. Kahit wala nang matira sa akin, ang mahalaga sa akin ay nakakapag-aral sila sa magandang paaralan at naiibigay ko lahat ng kanilang pangangailangan. Aminin man natin na talagang napakahirap na ngayon ang buhay diyan sa atin sa Pilipinas dahil kaunti na lamang ang ating pinagkakakitaan ay talaga namang napeperwisyo pa. Katulad na lamang ng mga alaga nating baboy, hindi natin akalaan na pati mga alaga nating baboy ay magkakaroon ng sakit at magkakamatay. Sa kabila ng ang mga pinupuhunan natin at pinapambili ng pakain ay karamihan ay inuutang pa natin.
Tay.
Kaya naman talagang kapag ikaw ay isang OFW na dito mo mararanasan lahat-lahat ng pagtitipid, maibigay lamang ang lahat ng pangangailangan ng ating mga pamilya.
Iya.
Kalimitan kapag ka nakakaranas tayo ng paghihirap dito sa ibang bansa, eh hindi rin natin yun pinapaalam sa ating mga pamilya dahil ayaw natin sila na mag-alala. Sa kabila ng lahat-lahat ng ating kalungkutan na dinadanas dito sa abroad.
Kumbaga,
Kumbaga para sa akin, yung ating paghihirap ang ginagawa din nating inspirasyon para palakasin ang mga loob natin.
palagi
Lagi ko rin nga po sinasabi sa mga kasamahan ko o sa kahit sinong nakakahalubilo ko na talagang dito sa Italy naubos ang aking pasensya.
na
Napakabilis ko na rin magalit ngayon. Siguro dahil nga kinikimkim ko lahat ng sama ng loob ko kapag ka ang mga senyora ko ay hindi nakokontento sa kung anong aking ginagawa. Dati kasi meron po ako naging senyora na talaga naman kahit anong gawin kong paglilinis ay hindi siya nakukontento kung anong paglilinis ang aking ginagawa. Palagi niya rin akong sinisigawan at sinasabihan ng hindi ko daw alam ang aking ginagawa. Iba daw yata ang alam kong trabaho pero katulong ang aking inaplayan. Siyempre dahil katulong tayo at takot tayong mawalan trabaho, titiisin natin iyan at hindi tayo sasagot sa ating mga senyora o sa ating mga amo. Iniisip ko na lang na masyado nang matanda itong aking senyorang ito kaya naman talagang hindi na rin ako napatol sa kung anumang masasakit na salitang kanyang mga sinasabi. At palagi niya rin sinasabi sa akin, ay kaya pala hindi ka marunong maglinis dahil waitress ka. Hindi po niya alam na talagang dinadamdam ko lahat ng kanyang sinasabi. Pero sa kabila ng aking pagtsatsaga, talaga namang nalampasan ko at nakayanan ko rin lahat. Awa ng Diyos ay hindi na nga po ako nagtatrabaho dun sa aking senyora. At umalis ako sa kanya nang hindi ko siya nakakagalit o hindi ko siya nasasagot at napapagsalitaan ng masama. Pero hindi lamang isa o dalawang senyora ang nagsungit sa akin simula nang magtrabaho ako dito sa Italy. Karamihan din sa mga iniintindi ko na matatanda dati ay napakasusungit na nila. Siyempre wala tayong karapatang pumatol o wala tayong karapatang magreklamo dahil iyon talaga ang trabaho na nakalaan para sa atin dito sa abroad. At sa awa naman nga po ng Diyos ay binigyan niya ako ngayon ng napakababait na mga senyora. Halos lahat po ng pinagtatrabahuhan ko mga senyora ngayon ay napakababait sa akin.
At dahil
Dahil sanay naman na nga ako sa lahat ng trabaho, mahirap man yan o maalwan, wala na akong pakialam. Ang mahalaga sa akin ay magkaroon ako ng napakababait na amo.
At sa mga kapwa ko OFW po na nakaka-relate palagi sa aking mga vlogs, ay talaga naman nga pong saludong saludo ako sa inyong lahat at patuloy lamang tayong lumaban. Sa dami ko nga pong naikwento sa inyo sa aking mga karanasan dito, ito nga po at umuwi na ako ng bahay at kakain lamang ako ng mabilis dahil meron pa akong patatlong senyora ngayong araw na ito. Sa susunod na aking po mga video na ipakikita sa inyo, ang ikwento ko naman nga po sa inyo ay kung magkano ang kinikita ko dito as a part-timer sa Italy.
Sa